Hindi tayo, marami to.
Ha?
Marami.
Ayun.
Balik. Ano isa?
Palit?
Oh, bigay ko kay Toto.
Palit? Mas maganda yata itong photo.
Hindi, parehas lang yun.
Kukunin mo na! Oh, tatalas yan eh.
Tagal.
Lalapag pa eh.
Kasi naman tayo ginili sa iyo. Kaya muna ako.
Ng ano?
Ang hamonado.
Ang baka. <laughs>
Ay, si Rocky matalas-talas ang kutsilyo.
Anong gagawin?
Pag nagmamadali ako.
Oo, oh, hindi lang.
Yan lang ang bibilhin ko.
Hindi, hindi lang. Tulak mo na eh.
Alas singko na eh.
Ha?
Tanghali ang makakarating na nito, baboy.
Nakarating na itong baboy.
Tanghali sila eh.
Hindi sila.
Kasim sa'yo?
Oo.
Okay, wait lang.
Parang taba.
Ha?
Wala nga.
Parang lang naman.
Ganda nga. Hmm. Akala mo lang yun.
Akala mo lang yun.
Oh.
Dapat pag kasi mong kinukuha, yung biya sa kasi mong kinukuha rin. Ano na? Pag kasi mong kukunin, yung biya sa kasi mong kukunin din.
Pwede.
Parang napipilitan ah.
Ayoko ng kasim ng biya.
Mas masarap yung ano, ano, yung barbell talaga ano.
May ano kasi yun, may, may utak kasi yun eh. Nagkakalas lang ang wala.
Yun lang ang bibilhin ko eh.
Yan lang. Ito na. Siyempre, magtatanggal din ako ng pigi kasi yung bias.
Oo. Oh. Huwag mo kami mababasog parang kami.
Ano, minamadali lang yan.
Ang pau. Ang pau. Ilang, ano, hamonado?
Apat.
Apat? Sige.
Sigarilyo ko naman. Taas ang sigarilyo. Tapos, ito.
Tapos na ako mabibili na ako ng cake.
Yun no.
Ayun na.
Wala pwede. Yung mga pupunta.
Parang isang biyahe lang.
Mamamalengke ko bukas.
Mamalengke ka bukas? Sige, bala ka.
Ano kunin mo bukas, hamonado? Palengke.
Yun.
Matalas na yung dilaw, Loy, at tinagis ko yun ah.
Alin?
Tagis lang naman kulang ng dilaw.
Ayaw mo na gamitin yung ke.
Bakit?
Yung dilaw.
Gusto ko nga yan eh, para may pang ano ka eh.
May pang.
Yung matalas-talas ng konti. <laughs>
Ngayon, bibigyan mo na ako ng bigas.
Ha?
Bibigyan mo na ako ngayon ng bigas.
Oh, bibigyan na kita. Ito oh, tinanggalan na nga oh.
Hindi na kita ng bigas.
Hmm, ito sa'yo.
Isa lang.
Loy, isa lang daw.
Ah. Oo, kasi kay Ate Lynn, kailangan kay Ate Lynn eh.
Wala. Alaskisan muna natin.
Kasim na ba yan?
Oo.
Oo.
Basta malapad.
Mm.
Yung ano,
Huwag
Yung ilong.
yung ilong.
yun doon ah, dito oh. Medyo dito.
<laughs> Ha?
Dito oh.
Dito, dito. Oo, dito ka.
Yung may
Diyan ako.
Pero okay ba?
Hmm.
Marami pa ba?
Hindi.
Sakto lang.
Parang lang. Pero maganda yan. Tingnan mo naman.
Apat lang sakto.
Apat.
Oo.
Sakto. Di pwedeng sumobra. Bakit?
Order na sa atin itong baga.
Wala, hindi ko yan. Budget yan ng ano namin. Hindi yan. Oo, taba yun ah.
Ay, hindi ito, hindi ito pang... Hindi taba yun. Hmm. Hindi taba yan. Sakto lang talaga? Magkano rin?
Oo.
Ah, three sixty.
Sobra konti eh.
Tama na yan.
Oh, apat, one four, forty.
Bumaba ba ang ano, hindi?
Buwa ba?
Bumaba.
Magkano na?
three sixty na lang kilo eh.
Ha?
three sixty.
Ilang manok ang binili mo? Ilang, ilang manok ang binili mo?
Giniling pa? Out.
Alay.
Ayun ba?
Bakit?
Pang pwede kumuha.
Kay Kuya Mang, ibababad ko.
Right.
Parang malas ko.
Second of that
Pupunta yun dito mamaya kasi kukuhanin niya.
special way. Aka na, liitan ko na kaya.
Mm. Mm.
Masyado maliliit. Ang tamang, tamang ano lang.
Oo, masyado maliliit.
Wala, nakita mo? Ah, uh, nakita.
Kaya, sinabi ko na sabi niya, nilakas ang tingin ko sa kanya.
Bossing, good morning.
Ah, bossing. Abutan kita uli. Isang kilo, kuya.
Ah. Taman.
Uh, malaki, parang malaki lang ng konti sa minuto. Isang kilo.
Malaki sa minuto. three seventy, boss.
Ano ba wala na akong sisingil.
Sobrang sampu. three seventy, sobrang sampu.
Ano, ano ba? Sa baby ko pa.
Pang adobo nga.
Ilan po? Limang daan daw na pang ano po.
two hundred.
Ay, two hundred lang po.
Liempo.
Alien po. Gandang siya.
Pasok ka na kasi. Paano ka makakasya? Huwag kang humarang dyan. Papasok ka. Tingnan ko kung makasya ka dyan. Wala akong sandaan.
Parang nakakita sa dako.
O kahit three hundred.
Yan, tumaas na tumaas. Yan, tagalan mo ng konti para abot ng five hundred.
Kuya, sige mga dalawa, be. Tagal ni Mene eh. <laughs> Sabi ganun.
May lakad na naman ito sa amin.
Wala, bukas pa.
Laging naglalaguna sa nga.
Oh. Lagi si Kuya Ambo ang taya.
Oo, oh, may bantay naman eh.
Kapatid mo yun, Chang?
Yung, yung mababo, yung isa tindera ko lang yun.
one thirty. Malamig yung coins. Chang ah, mabalahibo eh.
Oo.
Pangadobong hiwa.
Oo. Kaya sa kilo niyan?
Sige, bossing.
Ito, four hundred.
Ah, four hundred sa kilo.
Ah.
O sige, isang kilo mo na.
Oh, tumaas.
Ah, mo?
Ito na, Chang.
Tagal nga tumaas.
Tanggalin muna natin itong
Hmm, ay maging five hundred na yan.
Hmm, sobrahan. Ayan, four hundred.
Oh.